Isa ka anay city scholar ang boluntaryo nga nag-obra sang isa ka digital application agud nga mapahapos ang pag-access sa mga nagagamit sang pasilidad sa Bacolod City Public Library. Tinutuyo niya nga magbulig balik sa gobyerno kag maghatag inspirasyon sa mga pareho niya nga mga anay scholar agud amo naman ang magbulig sa mga nagakinahanglan. Aton siya nga kilalahon sa sining episode sang Baganihan. Kada adlaw, masami nagapila pa ang mga estudyante para mag-register antes makagamit sang computer kag libre nga internet service ang Bacolod Public Library sa Dalan Araneta sa Bacolod. Isa ini sa mga nakit-an sang webpage kag software application developer nga si JR Casuyon nga pwede mapaiway. Gani sini lang nga Pebrero, nag-volunteer siya nga maghimo sang Digital Information Access System sa library. Ini agud indi na magsulat kag maglista-lista pa sang information data ang mga users antes makagamit sang pasilidad sa library. Paagi sa pag-encode sa Digital Information System nga nahimo ni JR, maka-generate ini sang QR code nga among pwede na lang i-scan sa mga estudyante para automatic na ang access sa library facility.
Kumbaga, may ara ta statistics nga mas push ang pagkuha sang statistics sa aton mga estudyante sang nagausar diri sa library naton.
Other than that, may iban pa siya sa mga features, basi may ginpang-input ka pa sa system?
Actually, ang mga ginaplan pa namon nga mga features is mga automatic log out pag natapos ng free time nila. Pero for future na siya namon nga enhancement.
Si JR isa ka anay city scholar. Kamagulangan siya sa tatlo ka mga anak sing isa ka personal driver kag housewife. Pero sa bulig sa Bacolod LGU, nakatapos siya sa pag-eskwela hasta nakaplastar sa maayo nga ulubrahan bilang home-based software app developer. Ang paghatag kahigayunan sang gobyerno kay JR nga malab-ot ang iya handom nangin rason kon ngaa siya ang desidido nga magbulig balik para sa ikaayo sang syudad.
Nga subong at least damo ang ginasupport ni Mayor Albee sa aton nga mga activities, sa madamo siya subong mga scholarships sa nakita ko. So, daw malipay ka bala nga makita nila nga, ay, may ara ta gali mga scholars nga naka, ano, naga-give back na sa aton nga, no. Bisan sa ano nga paagi, and not necessarily nga ma-work ta for the government, but something nga may contribution ta, may mga kalamidad ta, gabulig, mabulig ta sa, ano, sa aton gobyerno.
Indi lang man software application ang gin-obra ni JR para sa library. Ginpahulam niya man ang iya personal nga electronic gadget para matigayon nga ma-adapt ang sistema sa library.
Kag worth it. Kag actually, mas ma-encourage naman nga makita sang government nga mas tagaan nila pagtamod kay nami ang programa nila. Kay damo sila sang mga kabataan sa subong nga mas damo pa na sila ma-produce nga mas mga maayo nga kabataan. So, hindi lang nga ComSci, basi nurse, teachers. So, basically, damo gid sa City Scholar sa akon nga time nga daw maayo gid ang output sang program sang government.
Gindayaw sa mga personnel sang library ang hinimuan ni JR sa pagpati nga dako ini nga tikang para sa ginalauman nga digitalization program sang Bacolod LGU.
Kung maka, example, kung naka-register ka na, sir, hindi ka na kinahanglan mag-input liwat. So, later on, magamit mo siya ang QR code para naman sa kuha or OPAC na siya namon, sir. Later on, may ara na kami online public access catalog.
Ano na siya?
Bali, system na siya, sir, nga halin sa National Library nga ginhatag sa Bacolod City Public Library. Bali, pwede na da ang estudyante ka-research through OPAC na.
Sa bulig ni JR, plano karon sang pamunuan sang public library nga masuguran ang pag-archive sang catalog, mga libro nga kabahin sang pagpanghanda para sa electronic library service sang syudad.
Tapos, gid sa amon, for example, atong hambal nga OPAC, ma-research ang kabataan, mabal-an sang kabataan ano ang amon nga mga collection sa sini nga library. Masapos na gid, unlike maggamit sang old nga catalogs na bala, sir, nga title, author, kag ano, masapos ang OPAC para ano, at the same time, mabal-an namon, ma-determine namon kung pila amon researchers sini nga adlaw, kag kung ano, mag-report kami, hapos na sa amon. Kay automatic na siya gahatag sang details kung pila amon researchers.
Kumbaga, so soon, ang access hapos na.
Hapos na na. Oo.
Ano pa gid ang ano, ma'am, basi may ara ka, no, dugang bala nga info, especially sa aton the public library, anong mga services diri nga pwede nila
Ano ba labot, sir, sang aton nga, ano, nga subong nga mga computers, ga ano kami, sir, outside, subong ga tap kami mga barangays. Ga-donate kami kag gabulig subong OTAP sang barangay, sang mga libraries.
Ang makahatag inspirasyon sa iya kasimanwa, kag ilabi na sa iya mga anay pareho nga city scholars kabahin sa tinutuyo ni JR. Iya ginalauman nga sa dalayon ang mga yadtong nabuligan nga malampuwasan ang kapigaduhon, amo naman ang makahimo karon sang kaayuhan sa iban pa nga nagakinahanglan.
To give back nga sa community kay wala man ko may mahatag nga kwarta or something amo na nga financial aid or kisa makabulig ko sa mga pangatag-atag, pero at least ang ari siya bala maka-give back ka sa city nga ang institusyon sa city matagaan mo sa budgetan pa na ka city.
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.